Okay. Ay, di tanong mo kay Glenn.
Okay. Yeah. Tatanong ko.
Adatanong mo?
Hmm.
Oh, okay, di tanong na, done.
Meron ako.
I-open mo ata, i-open mo.
Amin na muna. Unahin ko muna yung tubig.
May di danong mo.
Yung tubig daw, buksan mo.
Ma'am, pakibuksan yung ano, takip ng ano, bottle at kakargahan ko muna po bago nyo inumin.
Okay. Sandali lang.
Saang bansa si ma'am ngayon?
Hawaii.
Hawaii. Ma'am, paki, opo, pakitutok ma'am yung bunganga.
Nasa Hawaii ako.
Huwag mo muna inumin ma'am ha, at umpisa muna natin.
Oo.
Yan, ganyan lang ma'am, ganyan lang, ganyan lang.
Ano? Ano mo?
Nasa kotse kasi ako eh.
Okay ma'am, pakisara muna at mamaya may sasabihin ako sa'yo, na? Okay, pa-ready na tayo.
Pero lang.
Wait, hold on. Yeah, hold on.
Okay, dito.
Um, uh, ano ba yung sakit na?
Umpisa na tayo ha.
Hold on. Sandali lang po.
Umpisa na.
Hindi ko alam kung saan na yung sakit. Ninervyos na po ako kasi.
Nawala yung takip.
Saan na yung sakit?
Oh, nervous yun.
Patawang kadwa na. Sumuka.
Asan na siya?
Ikaw italong batan.
Andito ako. Andito kami kasi.
Di ka nakakaloob.
Ah? Wait. Binuksan ko. Andyan na siya. Where's my phone? Saan ba lang? Hold on.
Hello.
Ala, asan mo phone? Asan na? Okay, I got it.
Okay na ma'am?
Nagkamali.
Okay.
Okay, ma'am.
Alright.
Ma'am, wala kang sakit doktor ha. May, wala kang sakit doktor pero mga engkanto meron at saka kulam ha. Tanggalin po natin ma'am na.
See?
Wala kang, wala kang sakit doktor ma'am. Ang nakita ko sa'yo kagabi pa, isang grupo to, tsaka engkanto. No ma'am?
What?
Tanggalin ko na ma'am ha.
Okay.
Pikit.
Isang grupo daw.
Pangalan, pangalan mo ma'am?
Tirar, Tirarita Angeles.
Clarita.
Okay. Sakit doktor. Mm. Wala.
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 O, ito yung mga engkanto.
Sorry ako, doktor.
Angel.
Aray! Aray!
Yung mga engkanto.
Aray!
Ito naman, kulam.
Aray!
O, si, si Claire.
Aray!
Sator, aray patunay para rata.
Aray! Aray!
Sator!
Aray!
Puh!
Aray! Aray!
Alisin mo na lagay mo dun ha.
Aray! Aray! Aray!
Alisin mo ha.
Aray! Opo!
Sige, baklas, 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 baklas.
Opo! Aray! Aray ko!
Sige, sige.
Aray! Aray!
Kakilala mo siya?
Aray! Aray, hindi po!
Ha?
Hindi!
Hindi. Binayaran ka lang.
Hindi! Oh! Oh!
Ha? Magkano binayad sa'yo?
Oh! Aray!
Sabihin mo na lang.
Aray!
Ha? twenty mil?
Aray!
twenty thousand?
Aray! Aray ko! Aray!
Tama? Tama?
Aray! Aray ko po!
Sige, sige, sige. Baklas, baklas, baklas.
Aray!
Tanggalin mo lahat, tanggalin mo lahat.
Aray! Aray!
Tanggalin mo lahat. Grupo po ito, mga matitindi mangkukulam to.
Aray!
Sige, baklas.
Aray!
Gagaling na ha.
Opo!
Gagaling na siya.
Opo! Opo!
Sige, sige. Tama ba? Lima kayo bumibira?
Aray! Aray! Aray!
Tama?
Aray! Opo! Opo!
Mm, sige, baklas, baklas, baklas.
Opo! Aray!
Sige.
Aray!
Sige pa.
Aray ko!
Tanggalin mo lahat yan. Ang dami mo nilagay eh.
Aray!
Papatayin niyo ba o pahirapan lang?
Papahirapan na!
Papahirapan lang.
Aray!
Ha?
Aray!
Papahirapan lang.
Opo!
Sige.
Opo!
Sige pa.
Aray!
Sige pa. Tanggal, tanggal, tanggal.
Aray!
Matagal nyo na silang kinukulam? Matagal na?
Ah!
Matagal mo na kinukulam?
Ah! Opo! Opo!
Sige, baklas, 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 baklas.
Opo!
Sige pa.
Opo! Aray!
Hindi aamin ang pangalan ko, ma'am, pero ako nang bahala, ha?
Aray! Aray!
Ang mahalaga, gumaling naman po si ma'am. Sige pa. Ha? O, siguro, hindi mo rin ako kilala.
Aray!
Ah, sino ako?
Opo! Opo!
Hindi mo ko kilala.
Hindi ko ma...
O, magpapakilala ako sa'yo, ha, mangkukulam.
Aray!
Ako si Apo Eric Apo Chalyn, taga Zambales.
Opo!
Kilala mo na.
Opo!
Ha? Bakit gusto niyong pahirapan siya?
Opo!
Inggit, galit.
Aray!
Nainggit? Ha?
Inggit po, inggit.
Na, linawin mo.
Inggit po!
Naiinggit ka. Bakit hindi ka magtrabaho na maayos?
Opo!
Sige, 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 sige. Baklas, baklas, baklas.
Aray! Aray! Aray ko!
O, pasensya tayo ha. Ibabalik ko yung nilagay mo sa kanila ha.
Aray! Aray!
Ha? Ibabalik ko kung ano nilagay mo sa kanila.
Aray!
Ha?
Aray!
Sige, pasensyahan tayo, pasensyahan tayo.
Opo, opo!
Kunti na lang. Sige pa. Pasensyahan tayo ha. Hmm.
Opo!
Doon talaga eh. Nahuli kita eh. Paano kayo harap sa ating amang dakila na si Yahweh kung ganyan ginagawa nyo? Hihingi ka ba ng tawad sa kanya?
Aray! Opo, opo!
Hmm, sige, sige. Kunti na lang, kunti na lang. Kunti pa.
Aray!
Sige pa. Pasensyahan tayo. Ma'am, grupo to ha. Grupo to. Ako na pong bahala.
Okay.
Sige pa. Ulitin ko. Inggit, galit.
Inggit po.
Naiinggit ka.
Opo.
Bakit naiinggit? Maganda bang buhay nila? Ay, bakit kayo?
Opo.
Ha? Ha? Lubog kayo? Ha? Ha?
Aray! Opo, opo.
Sige, tanggalin mo lahat yan. Nanggigigil ako sa'yo.
Nagagabakwan.
Sige, tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo. Sige pa. Sige pa. Puh!
Ah!
Sige pa. Tanggalin mo lahat yan, ha? Ha?
Opo.
Sige. Kunti na lang, kunti na lang. Kunti pa. Pasensya tayo, ha? Nahuli kita.
Opo.
Kilala mo na ako ngayon.
Opo.
Sino ako?
Apo Chalyn, opo, opo.
Bakit kanina hindi mo ako kilala? Ha? Tinatanong kita kanina, hindi mo ako kilala. Pasensya tayo, nahuli kita, ha?
Opo.
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo, napatay ko, gumagambala.
Aray!
Kay Madam, San Francis, Akmat, agad!
Aray! Aray! Ah!
Oh, may tatanong ulit ako sa'yo, Mama. Kanina tinanong kita. Ngayon tatanungin ulit kita about dun sa uh, kumukulam kay Madam, ha? Alam mo ba mga sinabi mo? Hindi pa rin. Ibig sabihin, pumasok po yung kumukulam kay Madam, no? At ako na pong bahala. Shout out, maraming salamat. Ito, may gamutan pa ho tayo. At sana maka matapos natin itong mga naka uh, schedule ngayong araw na to. Maraming salamat kay Yeshua Masiya, kay Mel Oligario, kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, mga magigiting na mga manggagamot po ito. At sa mga Luzon, Visayas, Mindanao, tulong-tulong lang po tayo. Huwag po tayo pasisilaw sa pera.
Pumindot kami sa
Magandang umaga.